Medyo napakaganda lang ng mga comment na ito. Basahin nyo nga ito. Ayan, oh. Di ko alam kung mahal kayo ng magulang nyo. Di ko alam kung nasaan yung lawak ng pangunawa o lawak ng pag-iisip ninyo kung bakit nyo nasabi yan. So gusto ko lang pong linawin sa inyong lahat na yung incentive po ay weekly incentive yan at hindi lang po yan para sa Metro Manila. Yan po ay pangkalahatan para po sa Cebu at Cagayan de Oro. Ngayon, kung masama man ang panahon sa Manila, binabaha man, hindi kayo makabiyahe, wag na pong piliting bumiyahe at hindi naman po kayo pinipilit para mahit yung incentive na yan. Kahit anong sama ng panahon yan dito sa Metro Manila, kahit hindi ka babiyahe, hindi ka po pipilitin para makuha ang incentive na yan. Nilalabas po ang announcement na yan dahil para po aware yung taga Cebu at Cagayan de Oro. Hindi naman po lahat dito sa Metro Manila ay binabaha. Meron pong area na hindi binabaha. At di lahat ng biker ayaw sa incentive na yan kahit umuulan. Iilan lang po kayo ang ayaw sa incentive na yan pag maulan o masama ang panahon. Yung iba kasi bumabiyahe pa pag alam nilang kaya pang bumiyahe kahit medyo masama ang panahon o maulan. Ngayon, kung hindi mo kaya, magpahinga kaysa magsabi ng hindi maganda. Mahirap pong ma-deactivate sa panahon ngayon, lalo pag sarado po ang Joyride office. Lagi pong nasa huli ang pagsisisi. Tulad nga ng sinabi ko, bumabiyahe ka pa, kumikita ka pa, panay sabi ka, okay si Joyride, maganda si Joyride. Pero nung na-deactivate ka na, saka mo sasabihin, pangit sa Joyride. Ganun po talaga lahat ang sinasabi pag na-deactivate. Sa sama ang loob dahil sa ginagawa niyong kalokohan, na-deactivate kayo, sinisisi niyo na rin kami ngayon. At lalo na ako, lagi niyo akong sinisisi. Wala naman akong ginawang masama sa inyo. Nag-announce lang ako. So kung hindi kaya, magpahinga. Pag kaya, tuloy lang, biyahe lang. Okay? Yun lang po. Sana ay lawakan nyo na yung pang-unawa nyo sa mga nag-comment na ito para umasenso naman kayo. Dahil kung ganyan ang mindset nyo, sarado ang pag-iisip ninyo, maniwala kayo, walang mangyayari sa buhay ninyo. Maraming salamat. Mag-ingat po kayo lagi sa biyahe, mga idolo.